Hello mga kwatsero, magandang hapon. For today's video, mag-aabono tayo.
Kasabay ng pag-aabono mga kwatsero ay kailangan din natin linisin ang paligid ng mga puno. Kailangan alisin ang mga sakate o ang mga damo upang walang kaagaw ang mga puno natin sa abono na ilalagay. At ang gagamitin para sa pangsukat ng mga abono ay ang tansan o takip ng bote. At ang nakakatawa dito mga kwatsero, kahit saan ako pumunta, mapabukid man o syudad, ay nandyan lagi ang mga marites sa paligid ko. <laughs> Uy, joke lang. Naghahanap lang ng insekto ang mga manok ko para may source of protein sila. Dahil pag nagwi-weeding tayo mga kwatsero ay nadidisturb ang mga insekto. Dahil naistorbo natin ang bahay ng mga insekto, lilipat sila ngayon at siyang kakainin ng mga manok. Sa madaling sabi mga kwatsero, ang mga manok ko ay nagsisilbing mga organic insecticides. At ang strategy na gagamitin ko sa pag-aabono mga kwatsero ay triangular application. Ibig sabihin, maglalagay ako ng 3 beses ng abono sa palibot ng puno na hugis triangle. At ang purpose ko nito, wala lang, trip ko lang. <laughs> Uy, joke lang. Siyempre para even yung application ng fertilizer sa bawat puno. At alam nyo ba mga kwatsero na merong 3 uri ng fertilizer? Ito ay liquid, powder, at granular. Ang gamit natin ngayon ay granular. At alam nyo rin ba mga kwatsero na ang fertilizer can come from 2 sources? Una, ito ay mga organic fertilizer at ito ay ang mga dumi na nanggagaling sa ating mga alagang hayop tulad ng pusa. Uy, joke lang. <laughs> Baho yun. <laughs> Pero seryoso tayo, dumi ng baka, kalabaw, kabayo, mga nabubulok na dahon, yan, mga sources of organic fertilizer yan. Pangalawa, ito yung mga inorganic fertilizer. Sa madaling sabi, ito ay ang mga synthetic na fertilizer. Sige nga, kung nakinig talaga kayo, ano ang gamit kong fertilizer ngayon? Organic or inorganic? Very good. Inorganic fertilizer. Tapos, anong klaseng texture or form ito? Liquid, powder, or granular? Very good. Granular. Yay! <laughs> Ginawang kinder. <laughs> Okay, children? Very good. <laughs> Pero seryoso kasi. Oo. Fertilizer 101 itong pinasukan nyo. So gusto ko pagkatapos nyo manood ng vlog, ma-perfect nyo yung quiz. <laughs> Tapos, pagdating naman sa frequency mga kwatsero, ay nako, depende na yan sa inyo. Kung may pambili kayo ng fertilizer, sige, araw-arawin nyo nang manilaw yung dahon ng tanim ninyo. <laughs> Namatay. <laughs> Ewan ko ba mga kwatsero, ba't ang saya-saya ko today? Siguro dahil sa sitwasyon ng mga lansones ko. Kasi imagine nyo mga kwatsero, 9 months yung El Nino sa amin. Yung iba sa mga lansones ko mga kwatsero ay na-die back. So yan oh, namatay yung grafted part mga kwatsero. Pero yung rootstock nabuhay. At para sa mga mayayaman na farm owners mga kwatsero, itong ganitong klaseng seedling ay X na to. Kasi ang dala ng seedling na to hanggang sa paglaki mga kwatsero ay yung traits na ng original or yung buto na pinanggalingan nitong tanim na ito. Halimbawa mga kwatsero, kung ang buto ng lansones na ito ay native, ang traits na dala-dala ng puno na to paglaki ay sa native na lansones. At matagal na panahon din ang pag-aantay para ito ay magbunga. Kaya sa mga mayayaman na farm owners mga kwatsero, X talaga ito. Pero dahil tayo ay mahirap lamang, okay na ito sa akin. Kasi pwede ko naman tong i-graft pagdating ng panahon. At natapos ko na ngang lagyan ng fertilizer mga kwatsero yung aking mga lansones, kaya pumasok ako dito sa loob ng maisan. Pumasok ako sa maisan mga kwatsero dahil naghahanap ako ng sakit sa katawan. <laughs> Uy, joke lang. Hinahanap ko kasi dito yung mga rambutan. Titignan ko kasi kung pwede ko na ba silang lagyan ng fertilizer. Kayo ba mga kwatsero, anong fertilizer ang gamit nyo upang mapabilis ang paglaki ng mga seedlings?
Yan. Rambutan yan mga kwatsero.
Pakisulat naman dyan sa baba mga kwatsero.
Kaya lalagyan natin ng abono.
At tinapos ko na dito yung paglalagay ng abono mga kwatsero dahil sumama na ang panahon. At kung gusto nyo pang mabuisit araw-araw, huwag nyong kalimutang i-follow at i-subscribe ako. Kaya hanggang dito na lang mga kwatsero. Love love!